Alright, oras po natin sa buong kapuluan, eighteen minutes after six o'clock. Dito tayo sa numero unong uh, public service ng bayan sa umaga. Biyayang maituturing na makatungtong sa kolehiyo. Pero paano na lang kung ang nag-aaral ay ayaw ang kanyang kurso?
Mm. Kurso.
Hmm.
No, hindi niya kursonada ang kurso niya.
Iyon. Yan ang problema ang susolusyonan po namin sa pambansang serbisyo publiko ng mga maagang gumising ang dalubhasa.
Mabuti pa, partner, eh, basahin na natin ang sulat ng ating letter sender. Dear Sir Erwin and Sir Martin, next year I am going to college. My parents, who are both lawyers, wanted me to follow their footsteps. In short, they want me to take up law. Pero ayaw ko po maging lawyer. I want to be a nurse. But when I told them that I wanted to enroll in a nursing school, nagalit sila. Ano daw ang mapapala ko sa nursing? Ano papakain ko sa mga anak ko? Scalpel? Pati G F ko, gustong maging lawyer ako. How will I convince everybody that I want to follow my heart, but at the same time, I don't want to disappoint my parents? What should I do? Sincerely, Pressured Son.
At para tulungan po tayo sa problemang yan, makakausap natin ang isang dalubhasa, uh, si Attorney Jean De Castro, isa pong corporate lawyer, ha?
Nababasa? Yan.
Magandang umaga, Attorney.
Good morning, magandang umaga.
Alright.
Good morning, attorney.
Aba, eh, mukhang mabigat ang problema na ito, Attorney.
Ano problema?
Eh, both parents are lawyers. Siguro gusto lang nila na uh, ip, ip, ipamana yung law firm siguro.
Mm. Pamana, ipamana yung law, yung law office. Oh, law office, oo.
I don't know. She did not uh, elaborate or he did not elaborate kung may law firm.
Oo.
Ah, pero paano ito, Attorney? What do you think?
Pag pinag ako kasi sa karanasan ko, pagdada, pag pinagdaanan mo ang law school, mahirap talaga siya na araw-araw tanungin mo yung sarili mo na, bakit nga ba ako andito?
Ah, okay. Mm.
So, mahalaga na buo yung loob mo sa pagpasok doon.
Mm, mm. Buo. Loob.
So, ngayon, no, halata naman na siya sa kanya, um, wala doon, hindi buong loob niya sa pagpasok sa law school, inisip niya nursing.
Mm.
Ang maganda dito ay dapat pag-aralan din niya eh, no? Kung ano, kung bakit nga ba yung gusto ng mga magulang niya.
Mm, mm.
Ang sinasabi ng mga magulang niya, kasi paano na kung anong papakain ko sa mga anak ko?
Mm, mm.
So, kailangan tignan din niya yung mga opportunities na available.
Mm, mm.
No?
Mm, mm.
Pag nag-nursing ba siya, ano ba yung reason niya kung bakit gusto niya mag-nursing?
Mm.
Kasi gusto niya tumulong sa tao, pwede rin naman makatulong sa iba't ibang paraan.
No, pero my question, Attorney, is sino ba may problema rito? Yung parents or yung bata?
Yung bata.
Kasi, no, kasi yung parents, eh, hindi ba sinasabi follow your heart, di ba?
Mm.
Eh, gusto ng bata ito. Eh, paano nga pipilitin? Marami akong alam, Attorney, na pinilit nila yung anak nilang ganito. Yung pala, nagbulak-bulang.
Mm.
Cambio ng cambio. First year, engineering. Second year, education. Third year, H R M. Fourth year, Na naubos na lahat ng kurso, di pa nag-graduate yung bata.
Mm, mm, mm.
Kailangan din kasi alamin din natin kung bakit yun ang gusto ng magulang niya kasi minsan meron din pinanggagalingan yun.
Mm-hmm.
Ah.
Baka kasi alam nila na mahirap ang trabaho ngayon para sa mga nurses.
Mahirap. Mm-hmm.
Aha.
Baka alam nila ay kailangan mag-a-abroad ka lang. So dapat alamin niya kung bakit.
Mm.
Ngayon, kung gusto talaga niya mag-nursing, ngayon yun ang i-explore niya, pag-aralan niya, magpakita siya ng mga datos sa magulang niya na ito yung mga pwede kong pasukin, ito yung mga opportunities na available sa akin, at sigurado ako na pag pinagbutihan ko, ito ang mararating ko.
Mm-hmm. Pero, pero marami ding mga abogado na eh.
Oo.
Kumbaga, may kilala akong mga naglo, eh, wala na.
Marami na, sa sobrang dami na ng abogado, attorney, dyan sa Quiapo, ha? Magpapirma ka ng mga, kung ano-ano mga pirma. Naka,
Mm, limandaan.
Hindi na ata totoong abogado yun.
limandaan. Attorney, at, hindi abogado,
<laughs>
<laughs> Oo, tapos sa uh, Notary Public.
attorney at law. Papirma ka ng uh, papeles dyan. Yon, maraming notary public attorney.
Oo, gano'n.
Nagkalat sila dyan sa Quiapo, Avenida, Buendia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga mahalaga dyan, kung pumili ka man, nursing man o abogado, kailangan pagbutihin mo kasi kung hindi, magiging isa ka lang sa marami.
Aha.
Kailangan talaga yung, kaya kailangan buo yung loob mo kasi pagsisikapan mo talaga yun.
So kung kayo in the future, attorney, nagkaroon kayo ng anak na sabi niya, gusto niya maging lawyer, tapos ayaw niya.
Mm-hmm.
Gusto ko, eh, mommy, I want to be a nurse. I want to be a P T. Uh, anong...
Oh. Or gusto niya maging videographer, kagaya nito mga, tignan mo itong mga, mga dalubhasa rito.
Oo. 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 Oo.
<laughs>
Oo. Oh.
Oh, kita mo.
Ano, ano, may payo mo yan, attorney? Oo.
Baliktad nga ako eh. Gusto ko sabihin sa kanila, huwag kayong mag-abogado.
Oo.
<laughs> Kasi,
Oh, ganun?
Ay!
no, dahil marami ng abogado.
Okay.
Pero ang para sa akin, maraming paraan para makatulong.
Mm.
So, hindi lang isang daan ang pwede mong, um, tahakin. So, kung ano man ang maging mabuti para sa akin, not necessarily mabuti yun para sa anak ko.
Mm.
So, importante doon kung saan ba siya, kung saan ba andun yung loob niya, tsaka yung talent.
Oh.
Diba?
Ma meron ako na-receive na text dito.
Saan siya magaling?
Sabi, patanong nga kay attorney kung masarap ba magmahal ang abogada.
Iyon, oh.
Eh,
Paano? Ang layo naman.
eh, hindi sinasabi lang kasi ano, alam mo naman.
Oh, ay.
Ang alam ko, masarap magmahal abogado kasi asawa ko abogado din. <laughs>
Ah, pasensya ka na, pare Marion.
Ayun, eh. Ay, pareho nga.
Ah.
Mukha nga, eh, asawa niya, abogado rin. Pag nag-anak sila, eh, baka, uh, ano, na ano.
Oh. Ayun, yun, yun ang magiging solusyon yan. Eh, paano yan? Eh, kasi dalawa sila abogado, ano magiging solusyon? Kung alam mo, sabi,
O, paano ko sabihin ng anak niyo,
Actually,
oh, oh,
attorney?
napag-usapan na namin yun eh.
oh,
Sa amin naman ay mabuti nga kung maging abogado dahil yung asawa ko may law firm, may pagmamanahan.
oh, oh,
Pero kasi hindi mo rin pwede namang, hindi naman yan parang korporasyon pwede mo imana eh.
okay, oh.
Kailangan magaling ka talaga para, in, para rin ipagpatuloy yun.
Hmm. Pagpatuloy. Hmm. Eh, yung may yun
Mm, so,
Sabihin nung uh, bata, eh, mag, uh, mamaskom na lang ako.
naman pala.
Gusto ko maging cameraman ng T V five kasi parang pa-relax-relax na yung mga camera doon. Pagkatapos mag-shoot sa...
hindi ba mahirap din?
Ha? Eh kasi pagkatapos mag-shoot, mamamasyal na.
Pinaghihirapan din nila yan, di ba? <laughs>
Tapos babalik. Oh.
Yun yung, uh, yung anak nung, yung, <laughs> yung anak nung kumpare kong doktor, naging, ano, naging sabi niya, konduktor.
Di. <laughs> Easy boy.
Naging konduktor.
Uh, anyway, attorney, nako, thank you so much for, for your time.
Oh, di. Uh, thank you, attorney. Ah.
Mm-hmm.
Thank you for having me.
Thank you. Uh, si attorney po ay napapanood sa Bloomberg.
<laughs>
Bloomberg. Uh, yung, yung, yung payo naman natin.
Bloomberg, ha? Ay, yung payo ko, yung payo ni attorney.
Ano?
Tsaka yung payo nung, uh, follow your heart.
Oh.
Eh, kaya mag-abogado nga, pag, pag uh, tapos ng mag-law, eh, iwanan mo rin yung lawyering kasi gusto maging nurse.
Tama.
Oo.
Okay, tatay, nanay naman sila, attorney sir at saka attorney ma'am. Huwag nang pipilitin, ano po.
Baka lang ay mapariwara ho yung anak ninyo. Kumuha nga ng law, eh bayad kayo ng bayad ng mga libro. Yun pala, pinapang good time na, pupunta sa patay sindi. Lalo na kung lalaki yan.
Mm. Oo.
Bigay ka ng bigay ng tuition sa mga Ateneo, mga U P.
Ay, oo.
Di ba, mahal yung mga libro, attorney?
Oo, mahal.
O bigay ka ng bigay ng libro. Ayun pala, binibigay naman doon sa ka-table niya. Ay, mahirap ho yun. Sayang, di ba? Saan lang mapunta.
<laughs>
Pabayaan niyo kung gusto nursing, eh, bahala siya mag-nursing siya.
Oo, mm.
Gusto niya maging uh, mascom, mag-mascom siya. H R M, H R M, ibigay ang hilig.
Mm.
Gusto niya mag-seaman, mag-seaman. Eh, ibigay niyo ang hilig kung saan siya masaya.
Oh.
Para walang sisihan, di ba?
Mm.
Pag nag-graduate, sabihin, oh, eh, sabi namin, anak, itong gusto mo, eh, yan ang gusto mo.
Mhm.
Oh.
Tingnan mo tuloy, anong nangyari sa'yo? O, ayan na yan.
Oh, eh, kagaya itong kilala ko ito, eh, pinapakuha ng tatay niya ng medicine. Oh, ito napunta. Iba ang minimedicate.
<laughs> Oh.
Anyway, na, negotiate ang gusto.
Negotiate. <laughs> Negotiate.
Ah, negotiate.
Negotiate ang gusto.
Don't, ang gusto, negotiate.
Kasi kung ikaw, kasi kung ikaw naging doktor, hindi ka na nagsusuot na mga ganyan, mga damit.
Don't dictate. Oo. Oo. Yan. Yan. Sana, wala kang mga negotiate na yan.
<laughs>
<laughs> Napagalitan pa. Alas sais twenty-five ng umaga, parang Martin.
Yan ay isa naman problema ang tinugunan natin ngayong umaga. Mm-hmm. Yun lang yan?
Yun lang yun.
Yun lang. Thank you, Attorney. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Attorney, thank you. Thank you po.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.